Sumiksik sa gilid, mga kabraso. Hindi kalaliman kasi dito sa ano natin pinaka-exit. Hindi umabot sa kabilang exit. Bali dalawa yung ginawa nating exit nito. Ay, nabalian siya, mga kabraso. <laughs> Hinabol ko yung daliri, <laughs> naputol. Ay. Isa lang yung sipit. Laki na. Good size na na pulahan. Oh. Hindi bago na naputol tong sipit niya. Ay, dalawang daliri pala yung nadali ah. Napakataba nito. Matagal na na ano yung sipit, pero tong mga ano daliri ngayon lang. Ayusin ko lang, mga kabraso. Doon pa yung kalawit natin. <laughs> Ayusin natin. Sana lang makadagdag pa tayo doon sa iba nating boarding house. Sayang yung doon. Lalaki yung bakas niya. Meron ata siyang magandang pinaglulunggaan. <clears throat> Takpan ko lang. Oh, huwag ka nang pumunta sa tubig ah. Babalik ko tong ano. Nakalimutan pala natin to. Nung nakaraan na nakuhaan to, ginawa kong pang harang dyan. Hindi ko na ibalik dito sa exit natin. Buti na lang hindi niya na ano sa pagbutas. Eh kung nabutas pati to, natibag, pumasok doon, wala. Tali ko muna, mga kabraso.